Maayong buntag, kini si Uncle A J ninyo, ang inyong Bisayang tindero. <laughs> Ayan guys, Thursday morning po, mag-update si Kuya A J dahil meron kami dito isang mahiwagang kahon. <laughs> Mahiwaga talaga guys, kasi maliit na kahon pero malaki ang kitaan sa kahon na to. Ang laman nito guys is puro free. Puro free, ah, puro free, hindi po, puro free. <laughs> May mga pa-promo pala. Ayan, so hindi pa rin nawawala ang pa-promo ni Unilever, ang ating buy five plus one. Uh, buy six, <laughs> buy six plus one. Mali-mali na si Kuya A J guys, maaga pa. So meron tayo dito mga na-order from Unilever. Ang suki nating Tindahan Club. <laughs> Hindi na si Tindahan Club, no?
Tindahan lang.
Unilever Tindahan Club guys, meron pa rin silang buy six plus one. So ito lahat guys, mayroong mga pakapin, na ipakapin na isa ka sachet. So every buy mo ng six sachet, meron siyang pakapin na uh, isang sachet.
Isang piraso.
So itong isang bundle na to o isang tali na to is pito po lahat ang laman kasi buy six plus one nga.
Yan.
So hindi ito ano guys, lingid sa kaalaman ng ating mga katindahan and kasari-sari dahil alam nila na mayroon ito. Gusto ko lang talagang i-share sa inyo guys para at least at least ma-remind kayo na meron pang pa buy six plus one si Surf from Unilever. Kasi minsan pag nasa ano tayo, nasa groceryhan tayo, ma-overwhelm tayo na diretso na tayo doon sa mga shelves, sa mga regular ano nila guys, regular paninda. So makalimutan na nating puntahan yung mga mass display para makuha itong mga buy six plus one na mga paninda ni Unilever. So kailangan nating unahin ito guys. Unang-una sa ating pag-ikot sa mga groceryhan, unahin natin yung mga may papromong ganito dahil dito po tayo kikita ng medyo malaki-laki. Hindi man gaanong kalakihan pero okay na yung isang sachet na libre. Magkano ba binta ninyo dito? eight pesos. So meron tayong eight pesos na nakita na kaagad. Aside doon sa anim na sachet na binibenta natin ng ating kung magkano yung presyo natin, so kikita pa rin tayo dagdag dito sa mga ganitong mga paninda. So ito is galing, sabi ko nga, from Unilever Tindahan Club kasi kahit na <clears throat> kahit na papaano, hindi kami nakakalimutan ni Unilever puntahan dito guys. Umuorder pa rin tayo kay Unilever para po makuha yung mga papromo nila dahil marami silang papromo, meron silang pa-discount at saka iba po yung presyo nila You know, iba ang presyo nila compared sa mga groceryhan. Kasi sa groceryhan, depende sa grocery, paiba-iba yung mga presyo. So pag, pag sa ahente tayo kumukuha, meron talaga tayong kikitain sigurado. Plus yung mga pa-promo at mga pa-discounts nila na ino-offer. So ito, bilangin natin kung ilang ano ilang tali yung nakuha ni Kuya A J from Unilever.
Yes po. Yes.
one, <clears throat> two,
Hmm, magic. Ito yung magic. Five ang magic.
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen.
Ano ba ang Yeah, kahapon. Kahapon lamang sixty-five Isang magic.
So, eighteen katali na pabay six plus one ni Unilever. So, meron tayo ditong eighteen sachet na libre. So, i-times natin guys, compute natin. Simple computation <laughs> ito. Uh, disclaimer lang, hindi magaling si Kuya A J sa mathematics. Magaling lang si Kuya A J mag-yo-yo, pero hindi sa mathematics. So, eighteen times, magkano benta namin?
Eight.
eight. So, sa karton na ito is kikita tayo ng one hundred forty-four.
Ayo. Ay!
Ayan. So, may kita na tayo na one hundred forty-four sa isang box na maliit na ganito. Kaya tinawag ni Kuya A J na mahiwagang karton or mahiwagang box dahil sa free pa lang guys is meron na tayong one hundred forty-four na kita. O, di ba? Di ba? Ang saya-saya, umaga pa lang guys, may one hundred forty-four na si Kuya A J.
Morning!
And alam nyo ba na itong, itong variant na to ni Surf is ito yung pinakamalakas, si Cherry Blossom. Ito yung pinakamabenta dito sa amin. Iwan sa inyo kung mabenta din ba si Cherry Blossom na Surf Detergent Powder. Comment down below kung ano yung mga variant ni Surf na mabenta sa inyong mga area and sa inyong mga uh, tindahan. So comment down below na lang guys para malaman din ng ating mga, mga suki and ating mga viewers, kahit na hindi mga sari-sari store owners guys, meron tayong mga suki, mga followers, subscribers na nanonood. So malaman din nila kung ano yung mabibenta ng mga Surf powder sa mga area ninyo at sa mga tindahan ninyo. So yan lang po guys ang ang kikitain natin ha, di ba? one hundred forty-four pesos aside doon sa kita natin or kikitain natin dito sa per sachet kung mabenta ito lahat. So malaki-laking kitaan talaga ang sabi ni Kuya A J pag sa ahente tayo kumukuha, and unahin natin lalong-lalo na kung wala man tayong ahente, doon tayo sa ating mga suking supermarket or sa mga groceryhan, unahin nating puntahan yung mga mass display or yung mga papromo na area.
Ibap. Ah, lasta. thirty-nine.
Doon sa area ng mga groceryhan, meron silang mga nakaseparate talaga na mga na area, lagayan ng kanilang mga papromo.
Unsa pa? Mm. Cornstarch lang ito na stick. Hmm? Cornstarch na stick lang.
So doon tayo unang umikot, doon tayo unang mag ano, mag Ma mamasin, mamasin kung may mga papromo kasi hindi po nawawala talaga.
Stick tatlo ko Pila? Isa lang. Ito na lang.
Kahit hindi man siya surf or yung ibang mga paninda natin, hindi po nawawala talaga yung mga papromo at mga pa-discount doon sa mga groceryhan, lalong-lalo na sa mga ahente. <clears throat> Excuse me po, mga ahente na umiikot sa ating mga tindahan.
Thank you.
And that's all for today na lang mga guys sa share ni Kuya A J. And bye-bye muna for now.